우리가 이 성경을 배우고 신앙을 갖는 것은 어떤 신학적인 이론이나 신학적인 체계를 배우려고 합니까?
Pag nag-aral tayo ng Biblia at nagkaroon ng pananampalataya, hindi natin sinusubukang matutunan ang ilang uri ng teorya o sistemang teolohiko. Hindi ba natin sinusubukang matamo ang tamang pagkaunawa tungkol sa kaligtasan?
구원을 배우려고 하는 것이죠. 아니 그렇습니까? 예.
Sa panahon ng Ama, ginamit ng Diyos ang pangalang Jehovah, at sa panahon ng Anak, ginamit niya ang pangalang Jesus.
그렇다면 하나님께서 성부 시대는 여호와라는 이름을 쓰시고 성자 시대는 예수라는 이름을 쓰시고 마지막 성령 시대는 그 이름 안상홍이라는 이름을 가지시고 이 땅에 오셔서 뭘 세우신다고요?
Sa panahon ng Espiritu Santo, pumarito siya sa lupa, nang may bagong pangalan na Kristo Ahnsahnghong. Ano ang dapat niyang itatag?
시온을 재건하실 것이다 하고 했습니다.
Nakapropesiya na muli niyang itatayo ang Zion. Ito ang dapat na matupad.
반드시 그리 돼야 되겠죠.
Dahil nasusulat na itatatag ng Diyos ang Zion, ang Zion ay tiyak na may tatatag.
시온을 건설하셔야만 하신다고 했으니까 건설이 되어져야 되겠습니다. 그러면 시온이 건설되어진다는 이 예언은 미가서 4장 1절의 말씀 보겠습니다.
Suriin natin ang propesiya tungkol sa pagtatatag ng Zion, sa pagbaling sa Micah chapter 4 verse 1.
말일에 이르러서 여호와의 전의 산인 산들의 꼭대기에 굳게 서고 작은 산들 위에 뛰어나고 민족들이 그리로 몰려간다고 했습니다.
At nangyari sa mga huling araw, ang bundok ng bahay ng Panginoon ay itatatag bilang pinakamataas sa mga bundok. At itataas sa mga burol, at ang mga tao'y magpupuntahan doon.
말일에 민족들이 몰려가는 곳이 있습니까?
Sa mga huling araw, magkakaroon ng isang lugar kung saan magpupuntahan ang mga tao.
2절입니다. 곧 많은 이방이 가며 이르기를 오라 우리가 여호와의 산에 올라가서 야곱의 하나님의 전에 이르자 그가 그 도로 우리에게 가르치실 것이다 했습니다.
Verse 2. At maraming bansa ang darating at magsasabi, halikayo, tayo'y umahon patungo sa bundok ng Panginoon, at sa bahay ng Diyos ni Jacob, upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan. Kailan ito mangyayari?
언제 이런 일이 발생한다고요?
Sa mga huling araw, sino ang darating at magtuturo sa atin?
말일에 누가 오셔서 가르치신다고요?
Gagawin ito ng Diyos, saang bundok?
하나님께서. 어떤 산에서요?
Upang maituro niya sa atin ang kanyang mga daan, at tayo'y makalakad sa kanyang mga landas.
우리가 그 길로 행하리라 하니 이는 율법이 시온에서 나올 것이요 여호와의 말씀이 예루살렘에서부터 나올 것이다.
Sapagkat mula sa Zion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon mula sa Jerusalem.
여호와의 산, 즉 시온산에서 말일에 율법이 하나님의 그 가르침을 통해서 전부 알려지게 될 것이다.
Nasusulat na sa mga huling araw, tuturuan tayo ng Diyos ng kanyang kautusan sa bundok ng Panginoon, iyon ay, sa bundok ng Zion.
시온이 절기로 말미암아서 형성된 영적인 장소입니다.
Ang Zion ay espiritual na lugar na naitatag, sa pamamagitan ng mga kapistahan. Kung gayon, aling simbahan ang nagdiriwang ng mga kapistahan ng Diyos?
절기가 있는 교회가 과연 어떤 곳인가?
Kailangan muna nating kumpirmahin ang bagay na ito.
이것부터 이제 우리가 한번 파악해 볼 필요가 있겠습니다.
Anong simbahan ang nagdiriwang ng 7 kapistahan ng 3 panahon, at ng lingguhang kapistahan na Sabbath?
성경의 3차의 7개 절기가 있고 또 주간절기인 안식일 절기가 있는데 그곳이 여러분 어떤 곳입니까? 우리 하나님의 교회 세계복음화 선교협회입니다.
Ito ay ang World Mission Society Church of God.
전 세계 수많은 거짓 그리스도들이 출현하고 거짓 선지자들이 출현하고 있습니다만 하나님의 이 성경 예언은 피해갈 수가 없습니다.
Maraming bulaang Kristo at mga bulaang propeta ang lumilitaw sa buong mundo. Pero hindi kailanman nabibigo ang mga prinopesiya ng Diyos sa Biblia.
유월절 안식일 재료를 가지고 시온을 세운 그런 사람들이 있습니까?
May sino man bang nagtatag sa Zion na may Sabbath at Paskwa? Kung siya ang Diyos, ano ang dapat niyang gawin?
하나님이시라면 분명히 뭐부터 하셔야 된다고요?
Dapat niyang itatag ang Zion.
시온을 세우시는 분이 계셔야 된다고 했습니다.
Ang Diyos ang nagtatatag sa Zion.
그럼 시온을 세우려면 반드시 새 언약의 절기에 대한 진리를 가지고 등장하셔야 되지 않겠습니까?
Upang itatag ang Zion, hindi ba dapat niyang dalhin ang katotohanan ng mga kapistahan ng bagong tipan? Gayun din, kailan siya dapat na magpakita?
그것도 언제 등장하셔야 됩니까?
Siya ay magpapakita sa mga huling araw.
말일에 등장하시는데 우리 성경 마태복음 24장 예언을 보니까 무화과나무의 비유 속에서 누가 등장한다고 했습니까?
Pagpag-aaralan natin ang propesiya sa Matthew chapter 24, ang talinghaga ng puno ng igos ay nagtuturo sa atin tungkol sa pagdating nino. Sinabi ni Jesus na, alamin na siya ay malapit na, nasa mga pintuan na.
인자가 가까이 문 앞에 이른 줄 알아요.
Noong 1948, ang pinto ng Ebanghelyo ay mabubuksan.
1948년 복음의 문이 열리게 되고 그때 이 땅에 두 번째 오신 그리스도는 틀림없이 30세 되셔야 됩니다.
At sa panahong yon, si Kristo na darating sa ikalawang pagkakataon ay dapat na maging 30 taong gulang, ayon sa propesiya.
예언대로 보면.
Para gawin ito, kailan siya dapat na pumarito sa lupa?
그러려면 이 땅에 언제 오시는 분이 되어야 되겠습니까?
Kung siya ay magiging 30 taong gulang sa taong 1948, dapat siyang ipinanganak sa taong 1918.
1948년도가 30세 되시려면 1918년도 이 땅에 오셔야 되겠죠.
Dapat nating suriing mabuti ang lahat ng propesiyang ito ng isa-isa.
이런 모든 예언들을 우리가 꼼꼼히 확인을 해보게 될 때에 진실로 우리에게 유월절 새 언약 진리를 가지고 등장하셨고 3차의 칠계절기를 안식일 진리를 온전히 회복시켜 주신 그분이 과연 누구실까?
Sino ang isa na nagturo sa atin ng katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan? Sino ang siyang nagbalik ng katotohanan ng Sabbath at ng pitong kapistahan sa tatlong panahon? Dapat nating kumpirmahin ang lahat ng ito sa pamamagitan ng mga propesiya.
한번 우리 예언 속에서 찾아봐야 되겠습니다. 찾고 보니까 누구셨습니까?
Sino ang tumupad sa lahat ng propesiyang ito?
시온을 건설하신 안상홍 하나님이셨습니다.
Ang Diyos Ahnsahnghong ang nagtatag sa Zion.